Nagsalita na sina Anne Curtis, Vice Ganda at iba pang mga artista kaugnay ng nabulgar na talamak na pagnanakaw ng mga pulitiko kaugnay ng mga anomaliyang flood control projects.
Sangkot umano ang isang dating kongresista sa sinasabing anomalya sa flood control project sa Batangas.
Matatandaan na nito lamang mga nakaraang araw ay ibinulgar ni Bongbong Marcos ang mga contractors na nangulimbat ng bilyong-bilyong piso sa anomaliyang flood control projects kung saan pagmamay-ari ang mga ito ng mga kongresista. Kaya lubog na lubog ngayon sa baha ang Pilipinas habang nagpapakasasa sa nakaw na bilyones ang mga politikong nasa likod ng mga contractors na involved sa anomalya sa flood controls. Kaugnay nito, naglabas ng saloobin si Anne Curtis, kaugnay ng interview ni Jessica Soho kay Baguio City Mayor Magalong, kung saan ibinunyag dito ang katakot-takot na pagnanakaw ng mga politiko sa mga flood control projects.
E di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
Billions. And they're stealing, some of them are stealing one billion a year, more than.
Kaya lubog ngayon sa baha ang Pilipinas dahil sa sunod-sunod na bagyo. Say ni Anne sa Twitter X, When Ma'am Jessica Soho said, "Hindi na pala baha ang magpapalubog sa ating bayan kung di kasakiman?" Sakit.
Hindi mahirap isipin na hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman.
Buwelta naman ni Vice Ganda sa mga politikong nagnakaw ng pondo sa flood control projects. Say nito sa kanyang Instagram story ngayong gabi. Super tipid ako dito sa London kasi ang mahal. Kaya namalengke na lang kami nung first day at nagluto dito sa Airbnb. Pangatlong araw na naming iniinit tong natirang adobo, tapos bigla kong naalala yung milyon-milyon kong tax na pinaghati-hatian ng mga garapal na magnanakaw. Aray ko, binuweltahan naman ng P B B host na si Bianca Gonzalez ang mga anak ng mga magnanakaw na politiko na nagbabandera ng nakaw na yaman sa social media. My feed filled with posts on the lavish lifestyle of kids of corrupt officials. And here we are, mga walang generational wealth o nakaw na yaman, na kumakayod araw-araw na minsay nahihiya pa mag-post ng travel o nang nabili kasi baka mayabang ang dating. Paano ba to? Naglabas din sa saloobin si Nadine Lustre hinggil sa hirap ng dinadanas ngayon ng mga Pilipino na lubog sa baha dahil sa pagnanakaw sa pondo ng flood control ng mga magnanakaw na congressman, say ni Nadine Lustre.
Like the typhoons, with the, the flood and everything, people are not seeing any improvement. So nakakagalit, nakalungkot na makita na binabayad nating mga buwis sa ganun lang napupunta.